Ingon man ka na kaming mga Katoliko daghan og mga Dios Dios nga gisimba. Hat hatagi ko nako usa Asa nga teksto sa Biblia mabasa kana ngalan sa Dios Dios nga among gisimba matud pa nimo. Kay kung dili ka makahatag na ikaw mo ikatumanan sa giingon ni San Juan, Kapitulo 8, versikulo 44. Ang amahan sa tanang bakat, mao ang yawa. Kung akong subayon o niyang gabi, iugwa nga... oh. siya inahatag nga, Ikto, aw, ikaw yun siya sa San Juan 8.44. Kung ato gabi, tao, mamasangil, uwa pa ka mamasangil, at yun ka masumbalikan. Mau na nga, dili tinood nga ang mga katoliko nagsimba o Diyos-Diyos. Kaya kung pangayuan, yun ato sinagtikto, sa balaang kasulatan asa mabasa ang ngalan sa Dios Dios nga atong gisimba wa gyud sila ikahatag bisan pa na nila balik balik ug basa ang Biblia from Genesis to Revelation wa gyud sila makaplagan. maghisgot ganita og larawan kung magtuon tag balaang kasulatan duha man ka matang o duha man ka klase sa larawan nga gihisgotan diha sa Biblia o balaang kasulatan dunay larawan nga gidili o sa mga nilarawan nga dili, talagang gamitong nila nga, Text Exodus, Kapitulo 20, Versikulo 3, Hangtod sa 5. Ayaw pagkulit o larawan sa mga Diyos-Diyos, tinaw o klaro muna. Dios Dios pa kita sabot diha. Yeah. Kinsa ba na mga dios-dios nga gihisgotan diha? Yeah. Mao ba nang larawan ni Santa Maria? Yeah. Larawan ni Ginoong Hesus? Yeah. Larawan sa mga santo sama ni yeah. San Lorenzo Ruiz, yes. San Pedro Calungsod, yes. San Antonio de Padua mao ba nang ipasabot diha? Yeah. Dili. Yeah. Sakto ang antiques nga ilang gibasa sayok ang ilang pagsabot. O sa English pa. You are hitting a wrong target. Hmm. <laughs> Gamiton po nato ng English man sa kay mahal ra magbayad, Pete. <laughs> Mauna, Sakto ang verse, sayop ang ilang pagsabot. Kinsa man ang mga Diyos-Diyos nga -Diyos, gisputan niya sa balaang kasulatan? Unang hari, kapitulo 11, bersikulo 33. Sila si Astaroth, si Camus, o Kamulok. Naaba ni sa Katoliko? Wala. Busa usa kana ka, ka. pagbutang-butang mga kaigsuonan kanang ilang gihimo. Nga naa na sa tapulo kasugo nga ayaw pagsaksi og bakap Kuso ay mo mag-sulti-sulti o bakat na ahang may nagtuman, anak. Muna nga dili tinuod na kaming mga katoliko nagsimba o mga Diyos. Diyos. Doon na ba'y larawan nga gitugot ang ginoo? Na, aoy? Wala lang tingali ni makabasa ang atong mga kaigsuunan ng mga dili katoliko. Exodo, Kapitulo 25, versikulo 18, hangtod sa 20. Nagsuko ang ginoo ngadto kang Moises, nga magkulit o klarawan sa kirubin. Nang sila, Brad, huwag yung mo'y ang mga katuliko. Si Moises ba'y gisugo. Dili man ang katuliko. Sa Iksado, ba yung kinsa Kaysa man ay kisugo? Si Moises man. Ano may apel mo mo? O ka mo'y labot, ana? Ay, kung na nga, sa ginili mo, apel mo. Sa gitugot, dili mo mo apel? Na. Mahulog mo, ang matod nila kamo dili angay. Pero sa ginili, ang mga protestante, mga born again, o okay, kitang mga katoliko, taplata, dihang bahina. Ganun man, pariha man ta nga nagtuman, huwag waman ta nagpuhat, huwag ta nagsimba o gyusyo. Sa to pa, one point inyo ha, one point po na buha. Dere na ta sa gitugot, sa Exodo 25, nagsugo ang ginoo, ganun waman man mo naghimo, na doon na may gitugot, doon na may gisugo. Kami mga katoliko, sa gitili, one point. Sa gitugot, one, one point. One plus one. Two points sa mga protestante mga born again o sa sa kay nagtuman sila minus one sa gitugok kay eh, wala sila nagtuman zero ah may labaw kisa may nagtuman ang katoliko nga nakakuha 2 dos puntos ah mga protestante mga born again nga na zero mo na nga duha ka klase ang larawan nga gihisgotan diha sa balaang kasulatan kung tanan pang larawan mga dios dios siya si Pupita Husyas sa dihang gisugo siya nga pulpugon ang tanang mga larawan sa mga Diyos-Diyos. Siya -Diyos. wala man niya giapil o pulpug ang monumento sa Pupita. Asa man mabasa bad? Dos hari, kapitulo 23, versikulo 15, hangtod sa 18. Basaha lang na ninyo. Agi pulpug ni Pupita Husyas ang tanang mga larawan sa mga Diyos-Diyos. Kung -Diyos. sa diyang mingingi sa pungtod, Muntahan na siya. Unsa ba ka ng na, monumento ha? Nasa ibabaw. Gitubag siya sa... Ayun na lang. Punga na sa ko. Punga na sa ko. Wala pa ko naman. Ayaw. Wakay -wa ka ito muna. mo pahunong na ko. Kinsaman mo pahunong na ko. Unsa ba ka ng monumento ha? Sa unahan. siya sa mga tao dito. Larawan ka na. Ang monumento ka na. Sa propita sa Diyos. Ngayon ay nagtag na. Sa imong dibuhat karon? Kung sa gisulti ni Propeta Hosias, ayaw ka nagbungkaga. Ayaw gani kaluta ang iyang mga bukog. Siya mo na. Kung tanan pang larawan, gidili. Kung tanan pang larawan, Diyos Diyos. Diyo apel ang ni Propeta Hosias ang monumento sa Propeta sa Diyos. Nga mo'y na sa iyang gibuhat. Apan wala man niya apila. Tinaw klaro mga kaiksunan. Nga dunay larawan, nga gisugo ang ginoo. Ginood nga sa Exodo 25, di si hangtod sa 20, si Moises mo gisugo. Pero waman ang magpasabot nga dili, mo apil ang katuliko. Ang mga Israelita, mauman ang unang katauhan sa Diyos. Sila man ang unang piniling katauhan sa Diyos. Ang simbahan, mauman ang bagoong katauhan nga gipili sa Diyos. Unya, unsay balaod sa daang tugon nga wala pahununga mapadayon yun na sa bagong tugon. waman man di pa ang balaod, may tungot sa larawan. Balik tayo yung patulunan sa atong mga kaigsunan ng mga adili, katuliko, ilabi na gayon sa mga sabadista. Ano Ang balaod sa daang tugon, nga wala pa Ilang di pa hunong. larawan nga gitugot. Nga waman sila naghimo og larawan nga gitugot. Pero doon ay balaod sa daang tugon nga gipahunong, ila o di pa dayon. Unsa man balaura may tungod sa adlaw ipapahulay. Mabasa man na sa Osias 2.11, okay. nga ang adlaw ipapahulay nga kana ikapitong adlaw sa simana nga Sabado, di pa naman na. Pero nga nung ilaman nang dipadayon. Di diba, baliktad ang ilang pagtulunan? Ang dipadayon, di nila. Ang dipahunong sa daang tugon, di pa nila. Wala na nagkadimao. Mauna nga, nagkasanta sila. Santa iya na lang panudlo. Ah. siya ang tinuod mga kaisunan. Kanang gibangkot no nila nga Deuteronomio 4:16. Nga, ayaw pagkulit og larawan nga sa magdagway sa lalaki ug babaye. Dili man nitaw na larawan ni Mama Mire. Dili na larawan ni San Pedro Kalungsod, larawan ni Ginoong Hesus. man dili man sila matawag og mga diyos. Unsa nga ni San Pablo? Unang Korinto kapitulo 8 bersikulo 4. Nasayod kita nga ang mga diyos-diyos nagrepresentar sa mga butang na dili tinuod. So, di pasabot, dili tinuod nga adunay paglungtan. Si Mama Mire, dili na tinuod nga naglungtad. Muna nga wala nila nasabdi. O nga ng dili nila masabtan, dili pa man sila tawo. O, ilang pastor ka ingon, anak. Ang bata, dili tawo. Gano'ng dili tawo, kay dili pa makasabot. Nagko naman sila, dili pa man sila makasabot, dili pa sila tawo. O, dili ako nag-ingon, anak, ha? Inyong pastor.